So ayan, live po tayo dito sa Malacanang pa rin, sa Tara sa Palasyo. Nakasakay po tayo sa Space Rocket kasama ang mga batang nakilala po natin dito. What's your name po?
Precious po.
Ayan. So ayan na po, gumagalaw na po ang rides po namin. <laughs> Ayun mga kids na mga kasama ko. <laughs> Ayan. Ayan guys, so nasa Alpha Up na po tayo. Buti may nahagilap akong bata dito. <laughs> Nakilala ko lang yung mga bata po dito sa ano, no? So nagmagandang loob po tayo, naisakay po sila. Ang haba po kasi ng pila. So ayan po.
Sa'yo po.
Ibaba mo din. Pwede mo siya ibaba.
Ano po ma'am?
Ayan. Para bumababa tayo. Yan o. Yan. Enjoy yung mga kids po natin. So medyo tapos na ata. <laughs> So tapos na. Tapos na ba? Ay, okay. So tapos na yan. Bababa na po kami. Ayan. So guys. <clears throat> Pakuha yung ano, item po natin. So, ayan. Thank you. <laughs> Ayan, tapos na kami. <laughs> Dito, dito po, kids. Ayan. Thank you. Thank you po, ma'am. <laughs> Ano po, eto. Ayan po, ma'am. Sa Facebook, ma'am. Ayan po. Ito yung nanay ng hiniram ko ng bata. <laughs>
Opo.
Sa Facebook po, ma'am. Ayan.
Ayan po. Ayan.
Bye! Thank you po.
Ito po yung page po. Page. Yan po. Ito po. Ayan. Ayan. Thank you. Thank you, madam, sa pagpapairam sa anak. <laughs> So, yan guys. Uwi na din po ako. So, ayan, di ba? Nagkaroon tayo ng ano. Nagkaroon tayo ng kahit paano. So, medyo mahaba kasi yung pila para makasakay din yung bata na hindi na siya pipila. Ay talagang nanghiram na ako ng bata. <laughs> Para kahit papaano, nakasakay po sila. Ah? So, nandito, so makikita nyo po sa ating vlog, mga kababayan po nating mga Muslim, nandito din po sa Malacanang. <laughs> Oh my God. Naano kasi ako, kaya ako nanghiram ng bata. <laughs> Wala akong kasamang bata. Kaya yun, o di ba? Ang bait-bait ko. <laughs> Nanghiram ako ng baby, ng kids, para kahit paano makasakay na sila instead na pumila pa sa napakahabang pila. Ito kasi yung mga problema sa ating mga Pinoy kung kailan last day na ay saka talagang pumupunta sa last day. Hindi natin din masisisi kasi ngayon lang din lang naman naging maganda yung panahon, no, dito sa Manila. So yan. Ninernerbyo. <laughs> Alam mo naman sa akin, Justin Twitter Manila, na smiling face ako. <laughs> Alam mo naman na always good vibes ang hatid po natin. So, kailangan ko na din umuwi, guys.